Wala ka bang time para mag-aral o kaya mag-effort para magkaroon ng other source of income? Pero gusto mo magkaroon ng other source of income? Maaaring bagay sa'yo itong PAM or Percentage Allocation Money Management. May mga tao naman kasing interested mag-trade ng mga foreign currency kaso wala naman silang time para mag-aral nito o time para mag-aral mag-trade. So kung ganong tao ka, Forex PAM accounts might be a good choice for you. Reminder, hindi ito copy trading nga, magkaiba yon. Explain ko yun sa next video. Nga pala, this video is brought to you by Lirunex kasi isa sila sa mga broker na nag-offer ng pinakamagandang PAM dito sa Pilipinas. PAM is like UITF o mutual funds ng Forex. They pooled money from small investors at yung nakolektang pera yung ginagamit pang trade and pang invest. So may mga fund managers ka o group of traders, group of master traders na nagtitrade para sa'yo. Experience sila and magagaling. Syempre, di ka naman pipili ng hindi magaling. Meron lang ditong profit sharing. So maybe 50-50 kayo trading at saka mga investors, 40-60, depende sa agreement ninyo. So it's a win-win situation kasi kailangan nilang galingan. Kasi kung hindi naging maganda yung resulta ng fund, hindi, syempre, di na nila magugustuhan, di na sila uulit, diba? So dito, safe yung pera mo, hindi masasubject into too much risk dahil meron naman kayong agreement na sabihin natin at this certain level lang yung magiging loss na allowable. Sa next video, pag-uusapan natin yung difference ng PAM at copy trading kasi pares lang naman tong passive income at program din na in-offer ng Lirunex. Meron pala tayong darating na seminar, all-in-one trading masterclass. Lahat matututunan nyo with basic finance and investment course. May bayad to na 10,000 fees pero dahil sponsored naman to ni Lirunex, magiging 1,000 pesos na lang kada isa o kada participants na makaka-attend dito sa seminar na to. Also, the good news here, yung binayaran yung 1,000, kapag pumunta kayo sa event on time, di ba? Hindi late, ibabalik namin 100% yung binayad nyo. So, gaganapin yan nitong November 24 sa Friday at ang time ay 1 to 4 p.m. lang. And then, ang venue ay gaganapin sa Symphony Tower 2, Google Maps nyo na lang. Ako yung magiging speaker dyan, Coach Keljash, an investment consultant. And enter the room with zero knowledge. So, zero knowledge, kahit beginners ka pa lang. And you will leave the room with the ability na maintindihan yung mga basic trading at maka-execute ng actual trades. So, yan, excited na ako. Stay tuned.